Ay, magandang umaga po, Enrico. Eh. Mang Enrico, alam niyo po ba, narito kami dahil meron kaming sorpresang ibibigay sa inyo. Ayan. Ah, alam na, ta, na ano si tatay, nagiging emotional. Niregaluhan ko po kayo ng uh, wheelchair. Ayan, isang uh, magpala, mapagpalang uh, araw po muli sa atin mga kaibigan. Ngayong araw, meron naman po tayong misyon na gagawin. Uh, naririto po ako ngayon sa Floridablanca sa Pampanga upang uh, maghatid nga po ng uh, wheelchair. At sa pagkakataon pong ito, dalawang wheelchair yung ating ibibigay sa ating uh, recipient dito sa Floridablanca. Ito po ay uh, ni-request ng isa sa ating mga kaibigan na mapagkalooban nga po itong ating mga recipient ng uh, wheelchair. So, nandito na po kami at uh, hahanapin na po namin uh, yung bahay ng ating mga recipient dito sa may barangay Kalantas, Floridablanca. So panoorin niyo po mga kaibigan yung ating gagawing uh, paghahandog ngayong araw. At uh, dalawa sa ating mga kababayan naman ng ating mapaglilingkuran at mag, uh, matutulungan sa pamamagitan po ng wheelchair. Siyempre pa, ang wheelchair pong ito ay uh, uh, bigay pa rin sa atin ng uh, Goodfellow Foundation sa kagandang loob naman po ni uh, Boss Vincent Chan. Maraming salamat po sa Goodfellow Foundation sa patuloy po ninyong uh, pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na po sa panahong ito na talagang medyo mahirap ang kabuhayan. Malaking bagay po ang uh, wheelchair na to, lalo na doon sa mga nangangailangan na hindi na sila bibili. So panoorin niyo po. Panoorin niyo po yung uh, kabuuan ng uh, isasagawa natin public service ngayong araw na ito.
At narito na po nga kami sa daan na patungo doon sa una nating uh, recipient. Medyo bako-bako po itong uh, daan na aming uh, tinatahak. Uh, papunta po doon sa bahay ng ating uh, pagdadalhan ng uh, wheelchair. At uh, medyo masikip nga rin po itong daang ito dahil nasa sitio na po sila. Kaya uh, medyo uh, hirap kaming magmaniobra papasok dito sa kanilang uh, lugar.
Ayan, at uh, malapit-lapit na nga po kami sa bahay ng uh, una nating pagdadalhan ng uh, wheelchair dito sa Barangay Kalantas, Floridablanca. Uh, dito pa rin po yan sa Pampanga.
Ay, magandang umaga po. Hmm.
Hindi na po
Ah, hindi na makapagsalita. Siya si ano? Ano pangalan po niya, Nay?
Enrico BAQUING.
Ah, si Mang Enrico. Eh. Mang Enrico, alam niyo po ba, narito kami dahil meron kaming sorpresang ibibigay sa inyo. Ayan. Ah.
Kaya,
Alam na, ta, na ano si tatay, nagiging emotional. Niregaluhan ko po kayo ng uh, wheelchair. Tatay, ayun. Para meron ho kayong magagamit, pwede na ho kayong lumabas-labas, pwede lang kayo nandiyan dyan pirme. Oh, yan tatay ha. Ibababa lang po namin yung wheelchair ha. Yeah.
sabihin mo, thank you.
Eh, tatay, okay lang po yan tay. At uh,
Aper, aper.
apir. Oh, ako din po, apir din. Wow.
Salamat ka sa kanilang dalawa, pati kay G C.
Uh, oh, si ano po, uh, nag-request po nito si Cap, si Cap Samper.
Si, si, oo, kay Samper.
Pisan mo!
Oh, si Cap Samper, tapos, ah, pinsan niyo po, tapos nag-request naman po siya kay Commissioner Albert de la Cruz.
Pinsan mo. Oo, si G C ang naglakad. Si Samper ang nagbigay.
Oh, ta. Oh, yan ha.
Oo na.
Ito na po, at uh, ito po ay galing po din sa ating generous donor, ang uh, Goodfellow Foundation. Ibababa lang po namin yung wheelchair ha, tatay.
Po.
Ah, sige. Ah.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Bale, at least, uh, mo, nakakat nakakatuwa naman at uh, na-appreciate ni tatay. Hawakan mo to. Hindi na siya nakakalakad.
Hindi na. Steady na lang dyan nakaupo, higa.
Ah, ito ma, eh, ilan taon na po si tatay?
Para makalabas-labas siya. Ah, sixty-three, sixty-four, nineteen fifty-eight.
sixty-three. Kailan pa po siya na-stroke?
Ah, matagal na. Pangatlo na yan.
Ah, pangatlong stroke na niya na. Ito na na. Ah, bagong-bago pa ho ito. Yan. Ah, i-ready na natin para ano. Ano ba ta dating trabaho niya?
Driver.
Driver ng?
Jeep.
Ah, jeepney driver.
Namasad, namamasada.
Ah, masada siya. Sige, di bale.
Ay, wala. Inom, panay inom.
Ah! <laughs> Hindi.
Sa bisyo niya nakuha yan.
Hindi naman. May bakit naman yung iba nagiinom?
Lahi, lahi.
Hindi naman.
Sa lahi, aywan.
Oo.
Taas ang presyon na.
Ano yan eh, ma malas lang pag tinamaan. <laughs>
Bigla lang tumaas yung dugo eh.
Nay, pahiram ng ano, kutsilyo, Nay.
Kilo pambukas.
Ay, kaya dugtungan.
Hindi, pang ano.
Ay, may dugtungan sila.
Ito to. Ah, to.
Wala nga, lo.
Yan. Ayan. Ito na po ah. Lapit ka konti, ano. Ah, ibibigay na. Naka-play ba? Ibibigay na po natin yung wheelchair dito kay tatay. Naiiyak si tatay. Ano nga po ang ngalan ulit ni tatay?
Enrico.
Ano, Tatay Enrico. Ayan. Na ano siya. So, Ito na po. Lalabas na po natin yung wheelchair. Oh, natutuwa po siya. Na-appreciate niya. Ito na po yung wheelchair.
Naisip niya yung kalakasan niya dahil
Oo. Yan. Yan.
Wow. <laughs>
problema ko niyan pagbuhat ng pagbuhat.
May ano pa ho yun, accessory.
Hindi, marami magbubuhat dyan.
Oo. Pakikuha. Ah.
May tagatulak ko.
Oh, para naiinitan. Ito po.
Tagatulak.
Ah. Ito nanay, turuan kita. Ito ilalagay nyo to dito sa ilalim. Kapag ka siya, kunyari, naiihi, para hindi na ho kayo, di ba?
Ah, tama. Oo nga.
Oo.
Hindi.
Kasi maya-maya ihi yan.
Yan, hindi, hindi na kayo mahirapan magbuhat-buhat sa kanya habang dito siya.
May maganda, mayroon.
Yan.
Kasi pag naiihi, walang fifteen minutes, magpapasok na pag pinaupo namin dito.
Oh.
Magpapasok na kasi iihi.
Kasi ihi. Ah, ito ngayon, pwede na siyang umihi dito direkta. Tapos, pagkatapos siyang ihi, ibabalik nyo lang ito. Yan, para pinaka, ayun, yun pa rin.
Ah, paano? Nakaupo siya dyan. Paano ko tanggalin to pag iihi?
Pwede siya naka. Alin? Alin?
Ito, inuupuan niya.
Ta, pa, oh, paangatin nyo lang ho siya, tapos hugutin nyo lang. Oo, hugutin nyo lang din ho yan. Ah. Yan, oh. Diba? So, oh, hugutin nyo lang ho yan.
Huhugutin ko lang. Tatagilid siya.
Para sa Ricky, sakay natin.
Yan, oh.
Ah, yan.
Ah.
Sakay natin.
Lagay, labas.
Kanya.
Oo.
Tawag sila.
Ngayon, para mas maganda,
Mamaya na lang.
Ba kayo?
ah, uh, test, pa-testing na natin.
Ah, testing.
Pa-testing na, oo.
Ah, sige.
Okay, okay. Sandali.
Pabuhat na nga mo si si Kambino.
Yan. O, sige, kula, sige, buhatin mo. Kaya mo yan.
Ah, malagnat ka.
Ito si, ano, ito itong kasama ko, magaling to, malakas to. Nagbubuhat ng sampung sakong bigas siya ng <laughs> sabay-sabay. Ayan, itayo mo lang. Ayan, tayo, alalay.
Umawa ka sa bilubid.
O, tatay, hawak sa lubid ng konti. Dito, ayan. Ayan, makakalabas ka na tayo ha. Hindi ka parating nandito sa loob. Pwede, pwede na tayo. Ayan, ayan, ayan. O, alalay mo, alalay. Sige. Kula, sige, taas mo kula. Sige, sige. Alalay, alalay.
Iikot din banda.
Ikot yung ikot, ikot. Ah, ayan.
Ayan, yan, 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 yan. Yan, sige. Yun. Yan. Yun.
Tutulak.
Yun. Yun. Sige, atras, konti.
Hmm.
Sige.
Yung pa,
Ayos din.
Sige, tatay, atras konti.
yung
Atras pa. Sige, sandal.
para maano yung Mm.
Yun. O, tapos, teka sandali ha.
Tapos,
Hawakan mo to. Wala.
hmm.
Ah, ayusin natin to. Ito, ito, oh, apakan ho ito ha. Dito nyo iapak yung paa nyo. Yan, apak dyan. Yung kabila din po, ta anay, kaya. Yan. Yun.
Hmm, ha.
Okay, atras tayo konti.
Yep. Yan. <clears throat> Dito.
Natanggalin na natin ito para maluwag na yung pagpasok ng wheelchair.
Yan, okay na, okay na.
<laughs>
Yun. Oh, tatay. Ayos. Mm.
Ate, tanggalin mo na ito pag ano, para maluwag ito.
Yan. One, two, three.
Oh, nakakita na yung labas.
Oh, ayos. Ayos, ayos, tatay.
O, diyan ka muna, pahangin ka muna dyan. Hindi na, hindi siya na, para makaano ka na sa
Nanay, dito ka, dito ka. Nay.
Po, sabi.
Tabi ka dito kay, kay, kay nanay.
Oh.
Yan.
Ah, magpasalamat. Ako, iyak ko.
Sige nanay, sige, umiyak mo.
Magpasalamat kami sa nabigay niyong tulong sa kay Enrico BAQUING. Maraming salamat, lalo-lalo na to si sino to?
Sa, sa God, Goodfellow Foundation po.
Foundation. Oo.
Sila po yung nagbigay sa atin ng wheelchair. At syempre pa po, pasasalamatan natin yung mga tao na naging daan, kagaya ni Cap Samper, ni Commissioner Albert.
Magpasalamat. Oo. Katulad kay Kapitan Samper, maraming salamat. Nagpapasalamat kami nga nabigay ninyo tong malaking tulong sa kay Enrico BAQUING, yung wheelchair.
Opo. Ayan.
Maraming salamat sa inyo lahat. Kung sino pa, hindi ko na isa-isahin. Mas maraming salamat, maraming salamat sa bigay niyong tulong sa kay Enrico. Sa hindi na siya makalakad at nakaano na siya ng wheelchair.
Okay. So yan ha, mga kaibigan, maraming uh, salamat.
Maraming salamat.
Oh, maraming salamat nga po sa mga taong naging daan upang ma yan, para mata matagpuan po natin itong si Mang Enrico at ito si Nanay.
Utang na loob namin sa inyo. Maraming salamat sa inyo lahat. Lahat. Opo.
Si Mang Enrico po, ayon sa kanyang asawa, ay dating uh, jeepney driver.
fifty. Oh.
At uh, dahil nga po sa edad na rin, sixty plus na rin si Tatay, ano?
sixty plus, nineteen fifty-eight.
Oh, so sixty plus na rin po si Tatay Enrico.
sixty-four yata. sixty-four or sixty-three.
So kung napapansin niyo po, naiiyak si Tatay Enrico. Hindi po siya naiiyak dahil siya nasasaktan. <laughs> Naiiyak po siya dahil natutuwa po siya.
Oh. Naiyak siya sa tuwa niya.
Mm, dahil uh, for the first time, ano, ngayon pa lang ho ba siya, ngayon pa lang ho siya makakagamit ng wheelchair.
Na nabigyan siya. Opo, oh.
Ayan.
Ngayon lang siya nakagamit ng wheelchair dahil hindi po namin kaya bumili.
Ngayon. So at least ngayon,
Maraming maraming salamat sa bigay ninyong tulong sa kay Enrico, sa amin.
opo.
Hindi namin kayang bumili, kaya nagtiis na lang kami.
At least tuwing uh, umaga, nanay. Oh, at least ngayon tuwing umaga, pwede nyo na siyang ilabas-labas para Maaarawan si tatay.
Opo. Opo.
Hindi lang siya pero nasa loob. Tatay, makikita niyo na uli yung ano, yung uh, langit, kulay blue. Di ba?
Matagal na siya, isang taon na siyang hindi makalakad.
Oh, so dito lang siya sa loob ng bahay.
Isang taon na. Oo, dati nakakalakad siya.
So ngayon, at least, uh, yan po ah. Uh, Goodfellow Foundation, thank you sa boss.
Oo. Oo. Thank you, Good Foundation. Thank you, thank you sa inyo lahat, lahat.
Uh, Boss Vincent Chan, sir, uh, pare, ito na yung uh, wheelchair nating uh, kaloob.
Hindi ko na isa-isahin.
Uh, dinayo natin ng Floridablanca upang maihatid itong wheel, wheel, uh, wheelchair na ito. Ito ay bahagi po ng ating paglilingkod sa ating kapwa. Ito po ay voluntaryong ginagawa natin upang makatulong sa ating mga kapwang nangangailangan. Kagaya ni Mang Enrico at saka si Nanay na siyang na mga abot-abot na kanilang pasasalamat dahil sa wheelchair na ito na inyong kaloob.
Opo.
So maraming salamat po ha sa atin pong mga taga-subaybay sa ating uh, sa aking uh, channel sa YouTube, Handog Kapatid T V, at Facebook, Handog Kapatid T V. Patuloy lang po ang inyong pag-follow, pag-subscribe, pagpala- pagla-like at pag-share. Dahil kagaya nga po nito, uh, marami pa ho tayong mga kababayan natin ang ating aabutin ng tulong sa pamamagitan po ninyo sa ating pagtutulungan sa pamamagitan ng Handog Kapatid T V at sa ating mga kaibigan naman po na willing hong magbigay at tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. So maraming salamat at hanggang sa muli. Okay, nanay ha.
Oh, maraming